May pupuntahan nga pala kami sa araw na to, mga guys. Pupuntahan nga pala natin ang isa sa mga dinarayo. Napakaganda daw doon at napaka-presko. Ito nga pala ang Caibiran, Leyte, mga guys. Kaya shout out sa inyong lahat dito. Sobrang napakaganda at napakalinis. Kaya sa mga oras na to, masyado na akong napaka-excited. Kaya ang video to, panoorin nyo hanggang dulo. Sobrang napakaganda dito, maraming magagandang tanawin. Dahil hindi lang yan na makikita nyo kundi marami pang iba. Kaya agad na nga ako dito nakarating sa tulay. Kaya sa mga oras na to, nakarating na tayo dito, mga guys. Na-excite nga ako sa aking mga nakita dahil napakaganda at napakasariwa dito, mga guys. Kaya sa mga araw na to, papatunayan natin kung gaano talaga kaganda dito. Kaya sa lahat ng nakapunta dito, paki-comment lang sa baba. Ito nga pala ang Tinago Falls, mga guys. Hindi ko nga alam bakit ito ang ipinangalan sa kanya. Siguro dahil gusto nila tong itago. Charot. Kaya agad na nga akong bumaba dito, mga guys, dahil gusto ko na nga makita dito kung gaano kaganda, mga guys. Lalo na sa ganitong panahon, napakainit. Kaya ang sarap maligo pag ganito talaga ang panahon, mga guys. Dahil ang alam ko, pag ganito napakalamig ang tubig. Kaya hindi mo na kailangan magdala ng yelo, mga guys, dahil pwede mo na lang ilagay doon ang inyong dalang mga soft drinks. Kaya nung nakarating na nga ako dito, agad na nga kami nagpirmahan dahil bibilhin ko na pala to, mga guys. Charot. Ang totoo talaga, bago kayo pumunta dito, dadaan muna kayo sa entrance, mga guys. Hindi nga to kamahalan kaya sakto lang. Kaya sulit talaga at mag-i-enjoy ka pa. Kaya agad na nga akong bumaba dito dahil gusto ko talaga makita kung gaano kaganda dito, mga guys. Hindi na pala kayo mahihirapan pag mayroon kayong mga gamit dahil mayroon na pala sila ganito dito, mga guys. Kaya tamang-tama talaga to sa gustong magbanding yung pamilya. Kaya pumunta na kayo dito dahil mag-i-enjoy kayo. Tamang-tama din to para sa mga gustong mag-explore, lalo na sa mga nature lover. Charot. Agad na nga bumungad sa aking harapan. Talagang napaka-peaceful talaga dito, mga guys. Sobrang napakalinis at napakasariwa. Talagang marirelax kayo. Mayroon din pala dito silang tulay, mga guys. Kaya agad ko na tong tinawid dahil pupuntahan natin yung tubig na nagmula sa langit at lumagapak sa lupa, ang nagsisimbolo ng kagandahan. Charot. Kaya nagpapasalamat ako sa mga taong naniniwala sa akin at natutuwa sa akin mga pinapakita. Dahil alam ko yung iba hindi nakakapunta sa ganitong lugar. Kaya ako na bahala sa inyo at manood lang kayo. Basta suportahan nyo lang ako at wag nyo akong iiwan. Charot. Nakarating na nga ako dito, mga guys. Grabe, napakaganda pala pag nandito ka na sa harapan. Talagang makikita mo ang lahat dito, mga guys. Kaya magpasalamat tayo sa taas.